Good afternoon mga katornilyo. Dito kami sa likod ng A. Bonifacio. Naghihintay ng pyesa mga katornilyo. Galing kami doon kay Boss Don Ramon doon sa suki namin diyan sa A. Bonifacio para kumuha ng pyesa. So hinahanapan niya pa mga katornilyo ng pyesa na dala namin. So dito muna kami pinatambay sa kabila, sa likod ng A. Bonifacio. So ito service namin mga katornilyo. Oh. Oh. Ito yung kasama kong driver, oh. Boss, anong gagawin natin dito?
Tambay na muna.
Kasi nahanapan pa yung pisa. Ito yung service namin. L300. Ayan, ayan. So, wala pa. Naghintay pa kami ng tawag mga katornilyo para kapag kumpleto na yung pisa, tatawag sa amin si Boss Don Ramon. Doon sa suki namin kinukuha ng pisa. Diyan sa A. Bonifacio sa 6 to 7 diesel parts. So yan. So wala pang tawag mga katornilyo. So hinihintay pa namin. So pinapatambay muna kami dito sa kabilang street. Dito sa kabila ng A. Bonifacio. Dito kami tumatambay kapag naghihintay kami ng pisa na hinahanap pa ni Boss Don Ramon kapag hindi pa kompleto. Kasi bawal doon magparking sa tapat ng tindahan niya kasi masikip. Yan. So dito muna kami mga katornilyo. So ito yung service namin. Yan. Yung service namin, yan yung kasama kong ito yung kasama kong bagong tropa kong driver. Anong pangalan mo nga?
Rogelio Biting.
Rogelio Biting. Yan. Yan ang kasama kong driver. So yan yung bago kong tropa ngayon. So wala si Galano. Ano ang masasabi mo kay tropa natin kay Galano? Hindi ibang kasama ko ngayon. Tropang Galano, yung tropa nating driver.
Okay lang.
Okay lang. So wala si tropang Galano, nasa biyahe. So yan muna yung service namin. Yan muna yung kasama kong kumuha ng pisa. Itong si Viking. Yan. So yan yung service namin mga katornilyo. So dito muna kami tambay. Yan. Habang hindi pa tumatawag yung kinukuha namin pisa, dito muna kami pinatambay kasi bawal magparking dun sa harapan ng tindahan niya. Ito yung kasama ko mga katornilyo. Ito yung bagong kasama kong driver. Bagong dating sa kumpanya na
Bagong recruit.
Tinatrabahuan ko. Yan. Bagong recruit. Yan. So dati rin siya, galing din pala siya doon sa pinasukan ko doon sa Sa Herco Trading.
Herco.
Di ba galing ka rin sa Herco Trading? O, galing din siya sa Herco Trading. O, yung shoutout dyan sa mga taga Malabon dyan, yung dating kasamaan ko sa Herco.
Mga tol.
Yan, mga Herco boys dati. Ngayon wala na kasi nasunugan yung dating pinanggalingan naming trabaho sa Herco Trading. So nasa Marilao, Bulacan na sila ngayon. So isa siya doon na naging empleyado ng Herco Trading do sa pinanggalingan kong trabaho. So yan. So kilala rin niya ng taga Malabon, yung mga tropa ko diyan sa Malabon na kasama ko sa Herco Trading. Yan. So karamihan kasi doon.
Batang May silo.
Yan. So si Rogelio Baiting, yan. So hindi kami masyadong nagkatropa sa Herco kasi nauna na akong umalis.